Eto naman, nandito naman po tayo sa bahay ng isa sa kapatid ni Bunso, kay G, no? Sa bahay ni G. Yung isa ring Facebook vlogger. Yan, ito. Ito yung kanilang lote, oh. Lote nila. Kapatid ni Bunso na babae na nagba-vlog din. Meron din Facebook account. Ito yung kanilang lote. Yan. May mga halaman, may mga puno, taas na puno. Yan. Ayun yung bahay nila. O, bulaga. <laughs> Bahay ito ng kapatid ni Bunso na babae. Yan. Iikot ko kayo. Iikot. Bahay ni G ito, G. Pangalan ng kapatid niya. May asawa na rin. May mga pamilya na rin. Yan ang lote niya. Oh. Yan. Ito yung bahay. Ganda ng bahay. Ayun yung papa niya. Ayun yung si G, oh, yung payat. Yun, yung nakatalikod. Yan. Oh. Hello, G! Yan. <laughs> Ang laki, oh. Ito yung kanilang mga kaingin yata ito. Laki ng lote, oh. Ito yung likuran, oh. Yan. Oh, laki. Ayun yung babuyan niya. Doon. Ayun, yun, yung babuyan. Yun, yun, yun. Yung babuyan niya. Marami aso. Laki ng lote, oh. Ito, meron silang bahay kubo. Ayan, ganda ng bahay kubo. Lamig. Cool. Cool na cool. Ganito sa probinsya, eh. May bahay ka na dyan, may kubo ka pa dito. Ayan, pwedeng pag may bisita. Parang ginawa na lang itong bodega, eh. Kaingin. May mga malalaking puno pa sila, oh. Nara yata ito, mahogany. I think mahogany ito. Lalaki ng puno. May anahaw, may saging. Ayan. Ito yata yung nara. Ay, hindi, mahogany rin yata. Hindi ko alam kung nara, mahogany. Ay, meron siyang ano. Ito tawag dito, dragon fruits. May mga dragon fruits. Oh. Yan yung puno ng dragon fruits. Dami niyang manok, oh, ayan, oh, nasa puno. Oh. <laughs> Pagkahapon, oh, nandiyan na sa puno yung mga manok niya. Oh, pang tinola. Dami niya, no? Oh. Pang tinola. Paghapon na, nandiyan na sila. Umaakyat na sa puno. Diyan na yung pinakabahay nila, oh. Diba?
Yun yung babuyan niya. Yun. Kaya ilang pintuan ng babuyan niya, no? Shhh. Pero ngayon yata wala muna siyang baboy na ibenta na lahat. Baka mga ilang buwan pa yan. Ah, meron yata. Baka makagat ako ng aso kaya hindi ako makapasok sa loob eh. Meron ba? Meron yata. Silipin natin. Ah, wala. Dito. Ah, meron. Ayun oh, dalawang, may isang malaki. Isang malaki, dalawa. Dalawa. Wala siyang biik. Oh, yan oh, isa. Dalawa. Yan yung baboy niya oh. Ah, lalaki. Babae to, babae. Ito, babae din. Oh, mga inahin. Ito yung bukid oh, sa likod oh. Dito nilalagay yung mga biik. Yan, yan. At yun, may kambing pa siya dito na may dalawang anak. Ayun oh, isang kambing na may dalawang anak. Yun oh. Ay, cute oh, yung dalawang baby na kambing oh. Oh, nandito sila sa baba. Kumakain na rin yung maliliit na kambing oh. Oh, diba? May inahin na kambing. Ito yung palayan. Ang laking palayan to. Yan. Mayroong mga tanim-tanim na gabi. Ganyan sa probinsya, no? Sagana ka dito sa gulay, prutas. Ayan, may baboy niya malaki. Inahin yan, inahin. Yan yung inahin, oh. Laki, oh. Yan, oh, inahin, oh. Laki. Yan, yan. Ayan, ito pambakod. Pambakod. Ayan, ang mga manok nag-aakyatan na sa puno, oh. Kanya-kanya ng pwesto. May mga manok pa sa baba. Kaya abante muna natin yung kotse. Yan, ito yung kanyang lote. Laki, no? Bale, ganito yung daanan. Kaya iniwan ko si Red Scorpion. Hindi na makapasok eh. Dito, ang kasya lang dito, motor. Babalik tayo doon.
Babalik tayo ron sa bahay ni G, yung kapatid ni Bunso. Yan. Ito na. So, kasya lang dito motor, tsaka tricycle. Yan, deren. Ito na yung bahay nila. Yan, ito yung lote nila. Yan, may bakod. Yan, may bakod. Tapos may mga kulungan ng manok. Nasa buhay probinsya. May mga papaya, so magulay, papaya, <laughs> papaya, magulay-gulay ka dyan. Yan, may kamoting kahoy. Panggulay-gulay. Alam niyo ba itong kamoting kahoy na to, ginugulay yan. Ginugulay yan, kaya lang matatanda na. Dapat yung bata pa. Ito yung bayabas niya, oh, lalaki oh. Ito yung ano yata eh, yung malalaking guwaba tawag yan. Ito oh. Yan oh, yung malalaking guwaba. Ang tawag sa guwaba na yan. Ang laki oh, ayun oh. Kaya lang dahil mainit ang panahon, yung bunga nila parang merong ano, butas-butas. Ayun oh, ayun oh. Ang laki oh, nabulok na lang. Yan, may dayap. Kalamansi yata to, dayap. Dayap. Oo nga, dayap. Eh, saging senyorita yata ito.
So, kuwa, tinauko dapat sa ibubutang mo sa tuo.
Ayan, saging. Mainit yung panahon kaya ang mga halaman medyo dilaw, yellowish ang dahon.
Santo ibatangan.
Ayan oh. Ay, may mga manok panabong. Sa probinsya, normal yan, may mga manok panabong. Pagka karamihan mga lalaki, may mga manok panabong dito. Yan, libangan na dito yan eh. Yan, mga puno, oh, dami oh. Tataas. So wala kang problema dito sa kahoy, panggatong. Gagawa ka lang ng tungko. Ay, pwede ka magtanim-tanim ng gulay. Hindi nalililiman ng puno. Yan, para siyang gubat ano. Kung araw-araw maglilibang ka, exercise mo, magwalis lang na magwalis ng mga dahon tuyo. No? Tapos magpausok. Yan ang libangan dito. Magpausok. Kasi ito mga tanimin na to. Tatanim mo yan. Yan. Oh. Tatanim mo na yan. Puno na yan. Mga after 5 years. Mabilis naman lumaki yan. O, hanggang dito na lang. Dito na kami. Sa isang bahay ng kapatid ni Bunso. Yan. Bye-bye.